Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi ang anak ng action star na si Jeric Raval ang dahilan ng hiwalayang Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Ito ang mariing pagtatanggi ni A J Raval sa mga netizens sa kanyang social media. Kahapon, October fifteen, hindi na napigilan ng rising actress at nagsalita na tungkol sa third-party issue. Aniya sa kanyang Facebook post, “Just to be clear, hindi ako ang naging third party. Okay guys?” Pabiro pang sabi ng rumored girlfriend ni Aljur, “Mabuti akong tao at hindi ko kayang gumawa ng masama. Kung makabash naman kayo ay parang nakapatay ako ng tao. Hahaha, with laughing emoji.” Una nang pinabulaanan ni Kylie Padilla na hindi si A J ang sanhi ng hiwalayan nila ng kanyang estranged husband. Nang kumalat ang larawan ng aktor at ni A J, nag-post si Kylie sa kanyang Twitter na tila alam niya ang namamagitan sa dalawa at wala siyang problema dito. Nasundan ito ng kumalat ang screenshots ng isang group chat kung saan kasama umano mismo si Kylie. And yes, hindi si A J ang naging third party. Makikitang chat ng mom of two sa kanyang mga fans. Sa ngayon, hindi pa inaamin ni A J o ni Aljur kung ano ang estado ng relasyon nilang dalawa. Anong masasabi mo sa balitang ito?